Ang ginagawa nga pala natin ngayon ay W P twelve. Ito ay Weichai, makina ng Shacman three eighty horsepower. Ang problema nito ay may usok na kulay puti na lumalabas sa cylinder number four. Ating tinotrouble dito kung ano at saan nagmumula ang kulay puti ng usok. Ang sabi ng driver, uh, ito daw ay pumuti ang usok tapos humina humatak ang makina. At uh, ipinacheck nila yung mga uh, nozzle injector, ayos naman daw, walang problema sa mga nozzle injector. Kaya ito ay dinala sa atin para i-trouble kung ito ba talaga ay uh, maaring sa makina ang problema. Kaya naman natin tinignan. Sabay din natin tinitrace yung mga makina kung problema na ba ito. Kasi hindi basta-basta pag nagmumula ang kulay puti. Yung number four lang talaga ay kulay puti ang usok, oh. Kahit minor. Minor na minor lang siya, kulay puti ang lumalabas na usok. Compare natin dito sa ibang cylinder. Ang ibang cylinder naman ay normal na normal ang buga. Kaya ating binuksan naman dito yung uh, ibabaw.
Oh, dali ah.
Rocker, uh, sa rocker arm, tinignan natin kung may tukod. Ito ba ay tukod lang? Kaya ito ay pumuputi ang usok. Pero uh, sa pag-check natin ay wala naman siyang tukod na barbula. Sa adjustment, walang problema.
Tama.
Uh, tinignan natin dito, binuksan na rin natin ang pinaka-cylinder head para tingnan natin kung ang barbula ba ay uh, baluktot.
Parang may ano, bigyan mo nga ng
Uh, dito makikita natin kung baluktot ba siya or uh, may singaw.
ginamit mo.
Kaya ita atin itong i-grind.
Wala mo. May singaw pa rin, oh.
Makikita naman natin na meron naman talagang konting singaw pero hindi dyan nagmumula. Kaya atin na ulit na kinabit. At pinagpalit na natin yung ating mga cylinder head. Inilipat na natin ang pwesto ang cylinder head para malaman natin kung sa four doon pa rin uusok or lilipat siya sa uh, isang cylinder number three para malaman natin. Pero nung pag-andar natin ng makina, oh, sinubukan natin paandarin ulit. Makikita nyo, doon pa rin sa four lumalabas ang kulay puting usok.
Kaya ang desisyon natin ito ay hindi ito sa makina. At kung makikita naman natin ang cylinder number three at cylinder number four, ito ay pantay naman ang piston. So wala ring baluktot na connecting rod. Magiging cause din kasi ng white smoke ang baluktot na connecting rod at pag medyo palyado. Ating tinetesting naman dito, nilalagyan naman natin ng pasalubong na diesel sa intake manifold para malaman natin kung baka kulang sa supply ng diesel. Dahil pagka may dagdag siya na diesel na sinusupply sa intake, wala siyang nagiging usok. At pag nasosobrahan naman sa diesel, umuusok naman siyang kulay puti din. Kaya ating pinasasalubungan para makikita natin kung ito ba ay problema ng injection pump. At kinumpirma natin na injection pump lang ang sira, kaya binunot natin ito. Pinagawa natin sa calibration. At yun na nga, ang mismong injection pump talaga ang sira ng makina na ito. Ang cam lube niya ay napudpod, yung number four na cam lube. At yung number four roller ay sira din. Yung usok nga palang kulay puti na ating tinututukan ng ating kamay kanina, pagka dinikit natin ng ating kamay, yung usok na kulay puti na yon ay napakalamig na ibinubuga ng usok. Kulay puti siya na malamig ang ibinubuga. Akala mo yung singaw ng aircon. Wala talaga siyang kainit-init na singaw. Pero pag ikinumpare natin yung uh, limang butas ng exhaust, tinutukan natin ng kamay, ay mainit man, naman yung singaw niya. Pero yung white smoke na yon, napakalamig ng sinisingaw niya. Ibig sabihin parang walang niluluto na krudo ang ibabaw ng piston. Kaya ganon siya kalamig. Tinatapat na nga lang pala natin dito yung uh, gear sa timing. Dahil pagka ito ay hindi na timing ng tama, uh, ito ay magiging hard starting. At kung hindi naman ay kulay puti din ang usok. Kaya kulay puti din ang usok niyan pagka ito ay nalihis ng isang ngipin. Ayan ang uh, pagkakaiba o magiging problema pagka ikaw ay nalihis ng isang ngipin sa pagka-timing ng injection pump sa dating setup niya.
Okay, napakalag na putang na. Akala mo hindi ginamit eh. Binaklas doon sa injection pump. Yung putang na pala kaya pala. Magluloko putang ang hukay eh. Hindi laki kaya atrasado atrasado yung diesel.
Ano James, ha? Hmm? Ito may hukay, ha? Ito may hukay. Ha? Eh, yan dapat ipantayan. No, hindi ka naging hukay. Dapat oh, kumayon eh. Ba't hindi ka naging hukay? Eh, yung mga ano may napudpud rin. Yung pinaka-roller ng ano niya. Yun eh, napudpud rin yan.
Okay na.
Hindi kaya yung pinaka talaga yan. Hindi ko napansin niya. Nailagay nila nang hindi ko nakita. Ano nailagay?
Ilan ba yun? Anim?
Hmm.
Nabutas?
Oo.
Ayun na ilagay yun. Hindi may tira sana doon.
Okay. Part. Okay. Ayan na. Ano niya ako mo? Dati! Nakaminor, meron.
Pag ganun lang, yung nag-area ka, saka gumagano.
Ganun naman talaga dati.
Ganyan ba yan? Ayan.
Nakaraan.
Tingnan na, oh.
Pagka binitawan mo yung senador, puputi yung lima. Ah, okay na, ano? Wala.
Ah.
Ngayon ay okay na. Hindi na siya pumuputi ang usok. At injection pump lang talaga ang naging diferensya nito. At yung mga singaw niya ng usok ay mainit na. Hindi na kamukha dati na maputi ang usok na malamig ang nilalabas na hangin. Ito ay pare-parehas na yung init na nilalabas ng butso. At yan lang ang ating maiksing video sa Shacman na makina na ito, inline. At maraming salamat sa inyong panonood sa ating maiksing video.
Katubig, oh.